Mga idol, ito ang matinding laban. Dadaigin pa yata ang 90s basketball sa pisikalan. This is a modern physical game sa pagitan ni Wemby at Giannis. Grabe yung ginawa ng Alien sa game na to. Napahalik sa sahig si Greek Freak. Battle of Length versus Power, mga idol. Giannis Antetokounmpo versus Victor Wembanyama. Post shot by Wemby to start the first quarter at back-to-back block shot, mga idol, ang ginawa ni Wembanyama kay Giannis. Excellent D, mukhang hindi nasukat yata ni Greek Freak ang haba ni Wemby. Halfway, Greek Freak with an answer, kinalabaw ng kinalabaw si Victor Wembanyama. Dinaan na lang sa lakas at pinakitaan ng 200 dunk si Wemby, mga idol. Giannis also hits this tough fade away over Victor Wembanyama. Purado ang 11-point lead ng San Antonio Spurs sa first quarter dahil sa 15 points ni The Greek Freak and 10 points, perfect 4 out of 4 sa field ni Khris Middleton off the bench. 2 points lang si Wemby pero may tatlong blocks, mga idol, sa first quarter, tabla sa 35. Second quarter, Stephon Castle ang rookie, mga idol, with 8 points na so far, ang currently number 1 sa rookie ladder. Naging pisikal ang laban ng Milwaukee Bucks kontra kay Victor Wembanyama. Dalawang magkasunod na bumagsak ang Alien sa kamay ni Giannis at ni Taurean Prince. May dalawang 3-pointers na naitala si Victor Wembanyama sa first half. Contested ni Giannis Antetokounmpo yung isa. And that's a close defense para masupalpal si Wemby. Hindi naman gaanong nakaapekto ang depensa ni Victor Wembanyama sa field goal percentage ng MVP dahil 57% pa rin naman ang field goal percentage ni Giannis Antetokounmpo sa first half. Last 3 minutes, bagsak na naman si Wemby pero not a offensive foul. Blocking foul ang tinawag kay Wembanyama. May 14 points na rin sa first half itong si Damian Lillard, 14 points din kay Khris Middleton, and 21 points sa first two quarters for Giannis Antetokounmpo. Pinabaunan pa ng Alien si Greek Freak ng supalpal going into halftime. That's his fourth block, 71-70, one-point game. Napahalik sa sahig si Giannis Antetokounmpo. Third quarter, three-point shootout nagsimula sa tres ni Chris Paul. Nasundan ang three-pointer back-to-back ni Stephon Castle. May sagot naman ng Milwaukee Bucks, Taurean Prince and Damian Lillard. Agad may counter si Victor Wembanyama, almost logo shot. Alien mode on si Victor Wembanyama. Eto pa, put back dunk in his own missed shot. Tatlo yung Bucks player sa ilalim, wala man lang nagawa. And how about this? A ridiculous save by Stephon Castle to Victor Wembanyama. Shot clock is ticking nang mangyari to. To throw it up. And it banks in! Solid yung rookie ng San Antonio Spurs, 20-point game. At lumulobo na ang lamang ng home team. Bakbakan ulit sa ilalim ang dalawang superstars, Giannis with a dunk and another ridiculous shot by Wemby, one leg three-pointer pa. Khris Middleton again to end the third quarter, step back jump shot, 115-101, 14 points ang lamang ng Spurs. By far, walang halong flops ang matinding bakbakan ni Wemby at Giannis. Hirap ang Milwaukee Bucks dahil itong San Antonio Spurs lahat kumakana. 22 points lang naman si Keldon Johnson off the bench. Without Wemby on the court, Damian Lillard kinuyog ng tatlo, mga idol. And Keldon Johnson again with the finish. 19 points na ang hinahabol ng Milwaukee. Walang sagot ang visiting team, mga idol. Ginawa na lang asintahan ni Victor Wembanyama si Giannis Antetokounmpo dito sa second half. Down the stretch, dahil hindi na rin naman naibaba ng Milwaukee Bucks ang lamang ng San Antonio Spurs. Showtime pa si Victor Wembanyama bago ilabas si Greek Freak, mga idol. Nagkapikunan pa. Hindi nagustuhan ni Greek Freak, mga idol, ang ginawa ni Chris Paul last 4 minutes. Dala ng frustration kaya galit na galit, mga idol, si Antetokounmpo. At sa hiwalay na eksena, napaaway rin si Stephon Castle ang rookie kay Gary Trent Jr. Ang importante sa Spurs ay nakuha nila ang panalo, mga idol. 30-point double-double si Wemby.